Natikman nga ng Pacers ang galit ni Stephen Curry, wala silang nagawa. Si Kuminga pinagsasalpakan ng Pacers player, itong si Obi Toppin, ginawang slam dunk contest ang laban. Fast-paced teams maghaharap ngayong araw. Indiana Pacers laban nga yan sa Golden State Warriors. Exciting matchup kaya't umpisa agad tayo in the first quarter kung saan pasok agad ang three-pointer ni Stephen Curry dito, sinamahan pa ng poster dunk ni Kuminga, kaya't quick timeout tuloy ang Pacers. Matapos niyan, abay nag-umpisa na ang offensive showdown ng dalawang koponan at talagang nagsagutan nga sila ng baskets. Naging very entertaining ang pag-uumpisa natin in the first quarter. Si Stephen Curry, three three-pointers na agad in the first quarter kahit may early lead itong Warriors. Pero kahit papano naman ay hindi lumalayo itong Pacers dahil team effort ang kanilang sagot dito sa mga dayo. Kaso masyadong mainit nga si Steph sa umpisa ng laban. Unconscious mga idol at three more three-pointers ang binigay niya sa depensa. Umabot na siya sa six three-pointers in the first quarter. Hype nga siya pagtapos. Ending nga ng high-powered offensive first quarter natin, nauwi sa eleven point lead ng Warriors, grabing forty-five to thirty-four. Second quarter natin, tinake advantage ng Pacers ang pagpapahinga ni Stephen Curry. Kanilang binaba sa limang lamang, kaya timeout tuloy itong si Coach Kerr. And then naging dikit na ang laban natin. Kaso sa pagbabalik nga ni Steph ay mainit pa rin siya mga idol, pasok na naman ang three-pointer niya. Pero kahit papano naman ay nakakasagot ang Indiana Pacers dito kay Stephen Curry, hindi nga nila hinahayaan na lumayo ng Warriors. Kaso sa last minute mga idol, take over mode na naman si Steph, binuhat ang Warriors para nga kunin ang biggest lead nila of the game, twelve point lead yan at grabing twenty-nine points na itong si Steph with eight three-pointers sa first half pa lamang. At sa ating third quarter naman, the Warriors quick five in oh run at si Steph sa loob nga umatake, umangat na sila by fourteen points. Pero nang naibaba nga ito ng Pacers sa eleven ay agarang two out itong si Coach Kerr. And after nyan, itong si Steph nabuhay na naman ang dugo at kumuha ng five more points and then nag-iba na ang laruan natin from both teams this third quarter. Mas matindi na ang depensa ng two teams at medyo bumagal na nga ang opensa natin. Kung saan ang Warriors nga ang nakinabang dito, kanilang pinalaki na sa nineteen points ang kanilang kalamangan at yan ay habang ang nagpapahinga si Stephen Curry, ninety-five to seventy-six after three quarters. Fourth quarter nga natin, second unit ng Warriors pinaabot na sa twenty-one points ang kanilang kalamangan. Si Obi Toppin nag-slam dunk contest pa in-game pero hindi nga yan sapat mga idol as the Warriors grow their lead habang nagpapahinga si Stephen Curry on the bench. At sumubok pa nga hanggang huli ang Indiana Pacers pero hindi na nga nila kinaya nang dahil may sagot nga every time ang Warriors. Kanilang sinalo ang galit ni Steph this game after scoring only nine points the previous game. Ngayon nga ay napakainit niya at parang ayaw magmintes. Panalo ang Golden State.